Ibebenta mo na to ng ganitong buong buo. Punong-puno dito. Magkano to?
Tig two hundred po.
two hundred. Napakasipag po ng may-ari nito. Ang haba ng kanyang garden. Hindi pa raw kasi siya na iba-vlog. Ronald and Nina's Garden. This African Talisay na variegated. Hi guys, napupunta tayo dito sa may Paligawan kay Ate Lisa, pero eto, hindi pa raw kasi siya na iba-vlog. Si Ronald Ronald and Nina's Garden. Dito lang po ito, malapit din kay Ate Lisa. Ayan, meron siya ditong, yes, African Talisay na variegated. Nagbo-bowling sa taas. Guys, tingnan nyo ha, yung tatamaan ng ating camera at sigurado magugustuhan ninyo. Napakasipag po ng may-ari nito. Yan, ang haba ng kanyang garden. Mga bromeliad po dito, alam nyo naman sa Paligawan. Yan. Pero talagang ang gaganda ng kulay ng mga bromeliads. Hindi tumuloy yung ulan, no? Yan guys, ang ganda. Yan. Oh, di ba? Sus, oh, paano nyo pa yan ibebenta? Ang ganda, oh. <laughs> Oh. Di ba guys, hindi kayo maniniwala na nagagarden yan. <laughs> Oh. Itong mga ano na ito, pang ano na, start na tayo.
Opo.
Pambenta na ito?
Opo.
Magkano ganito?
five hundred lang sa ganyan.
Oh guys, five hundred, malaki na ito, si Pokrea. Kasi pag ito lumaki, nako, eh, libo na.
Opo, libo na yung mga ganyan.
Ayan, oh, yung ganun. Meron siyang agabe dito. Magkano tong agabe mo?
Saan po?
Ito, malalaki, nakapaso na yan eh.
Ganyan po, naka, ano, opo.
Ready to display.
Naka, opo, nasa one K po yan.
Magkano?
one K po.
one K. Titingnan natin ha, bago tayo pumunta doon sa makukulay. Ito, parang kakaiba itong ano na to, agabe.
Opo.
Magkano yan?
Dalawang libo po ang ganyan.
two K.
Collection na po, kung mga collection.
Oo, collection na. Bakit na, parang ayaw nang ipabenta yun, oh, kinapita na.
Aha, may may-ari na.
Si Fortune, oh. May agabe din doon, ibang klase. Guys, nagbo-bowling, pero pasadahan natin to. Yan, si Madam Nina. Ayan, <laughs> ayaw niya magpakita. Ilalagay natin guys yung kanyang cellphone number. Nagpapaship kayo, Madam?
Opo.
Nationwide o drop and go Lalamove?
Parang Lalamove lang po. Depende po sa ano. Pag,
Uh, depende sa pag-usapan, no? Kasi kung marami naman, kasi pag nationwide, uproot naman yun, magaan naman. O, ayan, guys, pag-usapan daw ha, kung may magugustuhan po kayo.
Uy, ipropa mo na tong mga ano mo neto. Mabebenta ito.
Ang dami nga ho dyan.
Oo. May subastatum na matured.
Siksik na po dyan.
Eto, dragon. May monstera. O guys, eto oh. Ipropa mo. Mabilis naman tumaano.
Matambak ka na doon dyan at marami diyan.
Yan oh. Prince Alp. Ay, ayun, may ano na si Billy. May buto na. Yan oh, may buto si Billy.
Ano nga?
Mm-mm, hindi naman tayo marunong mag-ano.
Parang ibibreak lang.
Mag-breed. Yan oh, ayan oh.
Ay, oo nga. Hindi ko na rin napapansin.
Malapit na, malapit na yang mag-open oh.
Ay, oo nga.
Ayan oh, di ba? Yung Paraiso Verde.
Sorry ng aking ano.
Oo. Sa sobrang busy, hindi na niya namamalayan.
Ang dami na.
Ayan guys, titi. Uy, ang laki ng ano mo sa'yo yon.
Opo, S P Columbia.
Wow, speculum.
Eh, dito pa ang daan.
Ito, pambenta ito.
Saan po? Dito.
Ayan, yung mga R O F mo. Marami ka dito.
Opo, marami pa ako dyan. Ayun pa yung iba.
Ate ka, doon daw ang daan.
Yung mga dati kong...
Uy, may poinsettia.
So,
Ayan, ano yan, ibebenta mo, ipopropa muna.
pwede naman po. Meron pa ako dyan eh. Parang tatlo ang mother ko.
Oh, marami ka siya. Marami siya, guys. Nako.
Marami po yan dyan.
Ayan. Madali naman tumabuhay at pillows naman yan.
Mm.
Punong-puno dito. Ito pa. Ayan, oh.
Hindi ka pa naayos.
Ipopropa.
Ano?
Ayan, mga dati na niya to. Isang beses ko na siyang na-vlog. Matagal na matagal na yon. Parang hindi ka pa nga seryoso noon sa paghahalaman eh.
Mm.
Collection lang. Ayan, katabi po siya ni Chubby B. Kaya madali nyo lang siyang ding makikita. Ito mga pambenta.
Opo, yan. Tig two hundred po.
Magkano to? two hundred. O, ayan guys ha. Ito, ano tawag mo dito? Ang ganda naman si Mickey Mouse.
Opo, parang hindi ko na ano ang pangalan niyan.
Oo, pambenta yon.
Opo.
Magkano yon?
Yan po, mga two hundred na lang din yan.
two hundred.
Trailing na yan.
Oo. Guys, eto. Ay, anto, ay, Caladium.
Caladium po, doon, hindi ko pa po na.
Not for sale pa.
Opo.
Pero itong mga nandito, mga propa na yan, magkano na yan?
Opo. Ano yan, ma'am?
Si, oo.
Mga orange, ano yan?
Orange, eh, Pink Princess Marble yata ito.
Opo, nag-orange din po siya.
O Galaxy. Magkano yan?
three fifty lang po yan.
three fifty.
Ayan po yung shoot ng isa, nagpipink pa rin.
Oo nga. Ayan, ngayon, kung kailan ako bumaba ng sasakyan, tumuloy naman ang ulan.
Ayun po.
Ito si Tigrina. Ito ba Tigrina?
Hindi ko nga ano ang I T.
Alocasia, oh. Uso ngayon ang alocasia. Kung ibebenta mo to, magkano? Nakapaso naman siya.
Opo, ayan po, three hundred po.
three hundred. Guys, tingnan nyo yung kanyang yuka. Maraming sanga. Magkano yan?
Ito po ay, ano po, nasa three K po ang ganyan. two five po.
Ayan, three K. two five to three K daw. two four six eight ang sanga niya. Ito, oh. Madami kayong mabibili dito eh. Matyaga lang kayong magbuklat.
Ang dami na.
Ayan, si Red Congo.
Opo, yan.
Ayan, magkano yan?
Ayan po, nasa four hundred lang po yan.
four hundred plus etong green.
Mga preno. Opo, pareho lang po.
Pareho lang ng presyo. Mas malaki yung green, guys.
Ito pa oh. Marami kayong makikita. Si Mayo ay mo oh. Cut mo na to. Ay, hindi ito Mayo ay. Mayo ay ba to?
Parang hindi ho.
Giant.
Hindi ko na nga ho alam ang pangalan. Ang dami ho niyang nagda-giant niya.
Oo. Mm, ito pa.
Ayun po, nag-giant din yung isang.
Oo nga. Guys, ang dami dito. Pumunta kayo. Pero mas maganda ko ipropa na niya. Kasi sayang naman.
Ito nga, Babsy, oh.
Oo, ayan.
Lumaki.
Oh, may mga antoryo.
Ang dami.
Si Babsy.
May giant.
Guys, pasyalan nyo. Bukod sa mga bromeliads, marami siya dito. Ito si Ataba. Oh. Yan, susundan natin doon. Presyohan natin yung kanyang mga bromeliad. Kasi itong mga ito, ipopropa pa niya yan. Itong ganito mo, pambenta mo na yan.
Opo.
Ito, magkano to?
three hundred po ang ganyan. Namumulaklak po yan.
Ayan, guys, three hundred daw yan si bromeliad na may, ayan oh, parang may spot-spot yung kanyang ano. Rare pa yun.
Opo, pati mga ito na
Mm-mm. Ayan, may bulaklak pala yan. Magkano yan?
Opo, meron yan. Nagbablock po yan. Yan po mga...
Yan, nagbablock daw yan, guys, oh.
Hmm.
Ayan yung dahon niya. Magkano?
Ayan po, three fifty po ang mga ganyan.
three fifty. Ayan, makulay mo na yan. Pink na pink. O, siya.
Ayan. Opo, ayan. three fifty din po ang ganyan.
three fifty din.
Opo.
Kahit yan, yung mga may kulay na yan, three fifty.
Opo.
Eh, iyon.
Ayan ma'am, ano yan? Pareho lang din. May bulaklak din po yan.
Pareho lang din.
Ito siya.
Ay, oo nga. Guys, ayan ha. Hmm, huwag mahihilo at marami tayong nakikita. Magalaw ang cam. Ito,
Opo, yan.
three fifty din.
Opo.
Sa part na to, mga three fifty. Ito guys, ang ganda oh. Ang ganda ng kulay niya. three hundred fifty. Eh dito, madam. Kasi maganda rin to. Ayan.
Ayan po, mga collection yun, ma'am.
Ah, hindi pa yan for sale.
Pwede naman po. Hanggang five hundred po talaga yung pataas.
five hundred talaga.
Depende.
Kasi nagpipink pa yan eh, no?
Ito po, opo.
Ayan, five hundred. Oh, ayan guys.
Depende po sa...
Oo.
Ito po, maganda rin yan.
Depende sa klase. Ayan, oh.
Pag natin.
Ayan, may bulaklak na. Meron tayong magandang background. <laughs> Ayan. Itong ganito, mas maliit.
Pareho lang po doon. Pwede na pag ano, opo.
three fifty.
Mga three hundred po pag ano, pwede na.
Ayan. O guys, ang presyohan dito, mga three hundred, three fifty. Eh, yung agabi mo na to,
Ayan po, ano lang po yan. three fifty lang po yan.
three fifty. Meron ka ditong, ano, ayan, poinsettia, three hundred.
Opo, three hundred lang po yan.
Guys, ito yung katulad ng five hundred.
Ayan, ayan na po yung niya.
Diba? Ayan, five hundred plus ito,
Nagbabayolet din po yan. Maganda po yan.
nagbabayolet. Nalaki din to eh.
Opo, maganda po.
Magkano presyo nito?
Parang nasa four hundred po. Ito po yan, ah. Parang nagbabayolet na pa.
Ah, ganyan.
Ah.
Lumalaki pa, no?
Nagbabayolet na po yan.
Oo.
Maganda po.
Tapos, ayun, oh, yun talaga ito.
Iba rin po ang ano niya.
Mm-mm. May pokreya na malaki. Magkano na?
Ayan po, nasa seven hundred po yung ganyan.
Mm-mm.
Guys, pagka talaga bromeliad at mahilig, kahit di kayo mahilig, mapapalingon talaga kayo sa gaganda. Eto, magkano?
Ito po, ah, benta po nito four hundred.
Ayan.
Pero may ano, mga rare po yan.
Four. Mga rare four hundred.
Ah.
Ito black.
Opo, ayan po, na, range po yan, two fifty, two hundred yan.
Magkano yan? two fifty to two hundred. Itong mga ganito na pang ano, fifty pesos.
Ayan po, fifty pesos lang po yan. Ito po mga, nagre-red po yan pag arawan.
Oo, nag ito ang ganda ng bulaklak oh. Pagsama-sama sila, lumalabas ang kulay eh no.
Kaya
Ito sa ano mo, Fortune.
Fortune, two hundred po, ang malaki.
two hundred. Guys, bilihan nyo nga sila, puntahan nyo na sila dito. Marami sila ditong magkakatabi. two hundred yung mataas, yung mas mababa, one hundred.
one hundred po.
Yun, yung pinak...
fifty po.
Oh, may fifty pesos. Ito yung fifty. Ayan. Bulaklak to ng yellow, maganda to.
Po. Po.
Magkano yan?
Ayan po, two hundred po yan.
two hundred. May mga sang ano na yan, ano?
Opo.
Multi-branches na kumbaga.
Ah.
Pero ito, nakapaso.
Ayan po, maganda po. Ayan po yung red po yan. Hanggang four hundred po ako dyan.
Ah, magkano ganito? four hundred. Ito pala si Fireball na bulaklak.
Hindi naman po. Iba yung, iba po yan.
Ah, hindi. Iba naman to.
Opo.
Magkano to?
Ano po yan? Yung may bulaklak? one twenty lang po yan.
Oo. one twenty.
Violet twenty, twenty-five, yan ganyan po.
Kasi si Fireball ay magkano? twenty pesos. Ito malaki.
Opo.
Magkano yan?
Ayan po, nag-range po ng four hundred.
four hundred. Guys, pumapatak na ang ulan. Ito yung magagandang bromeliads niya.
Opo.
Ayan, screenshot nyo po ah. Kung ano yung magustuhan ninyo. Oro, magkano?
Ayan po, nasa two hundred po.
two hundred ang oro.
Ay, pag maramihan po, may bawas na po.
May discount. Kahit saan may discount.
Opo.
Ayan, dyan. Ang ganda sa camera.
Ayan po, nag-orange po yan.
Magkano tong nag-o-orange?
Ayan po, nang range po yung three fifty hanggang four hundred po.
three fifty. O, ayan guys ha. Ito pa ang ganda. Hindi mo alam kung alin ang titingnan. Ganda ng mga kulay. Ayun. Maroon.
Ayan po, mataas po yan.
Ah, nataas yun. Mag magkano naman yun?
Opo, maganda ang ano niya, red maroon. Ayan po, mother na po yan hanggang
Ah, mga mother plant. O guys, ayan ha. May tutti frutti din dito. Magkano tutti frutti mo?
fifty po, pero pag maramihan, may bawas din.
fifty. May bawas kapag marami. Guys, ang ganda nito. Rare pa ito.
Mm.
Magkano to?
Ayan po, hanggang three fifty po ang malaki.
Hanggang three fifty. Kung gusto nyo ng malalaki guys, dito meron. Ayan. Tapos meron din sila pala ditong vines. May African talisay. Magkano ganito?
Ayan po, hanggang four hundred po.
four hundred. Ito yung pula, talisay din ito.
Ayan po, hindi po, burgundy po. May bulaklak po yan.
Ah, burgundy. Magkano?
Ayan po, ang price po niyan ay three hundred po.
three hundred. Malaki na yung lagayan niya. Kayo na magpakapal.
May bulaklak po yan. Burgundy ang,
May bulaklak daw ito. Eh, itong si Foxtail mo.
ayan po, one fifty lang po yan.
one fifty. Ayan. Diyan tayo sa iyong mataas na African talisay.
Ganda oh. One, two, three. Magkano dyan?
Shout out Sir A N B, ang number one basher ko. I love you po.
Yung bahalang tumawad. Meron dito ang ito, Araucaria.
Ayan po, one fifty po. Ang may bawas pa man naman po.
one fifty. Oo.
Ano.
Ito, ano tawag mo dito? Cypress?
Para cypress po. Ayan po, one fifty din po yan.
Magkano? one fifty ito.
Up.
Dito.
Pareho lang po.
Oh, one fifty.
Pati yan,
Imperialis mo.
Ayan po, ang
Pandalas ang aming ano guys. Ayan, nakikita nyo, pumapatak na. Magkano dyan?
nasa five hundred po.
five hundred. Guys, pasyalan nyo ha. Kasi dati hindi natin to nabablog talaga. Ito mataas na fortune.
Oh.
Magkano yan?
Yan po, nasa five hundred po. May bawas pa po pag ano.
Ayan.
Mataas po yan.
Guys, five hundred po ito kasi malaki yung kanyang puno oh.
Ay, mataas na.
Oh, ayan.
May bawas naman.
Oh, ayan guys, kasi maulan na. Ini-invite po namin kayo na pumasyal dito sa Paligawan, Silang Cavite. Katabi lang po ito ni Chabibi, ni Lisa's Garden, ni Ate Emmy, yung pinag-alisan po nila. Siya po ay si Ate Nina. Ayan, nandyan po ang kanyang cellphone number, ang kanyang messenger. Mag-usap na lang po kayo kung ano yung mga gusto nyong halaman. O, ayan guys ha, maraming salamat at ayan po, nakulog-kulog na.
<laughs>
Hanggang sa muli po.
Bye.
Bye! At ayan na nga guys, umulan na. Buti na tapos pinaspasan na namin yung vlog namin kay Nina's Garden. Ayan lang po siya, oh, katabi ni Chabibi, yung poste na yon. Tapos si Chabibi. Tapos eto, Kuya Lawrence Garden. Tapos kay Lisa's Garden. Ayan, magkakatabi lang po sila dito. Tapos doon sa dulo, sa may bandang gitna na yon, si Ate Telma, si Kuya Moises, si Ate Ina, si Ate Telma. Tapos doon sa dulo ay si Inay Entes. Ayan, yung kay Jomar, kay Christine, at kay Inay na garden, at kay Ate Tess. O, ayan guys ha, papahinto lang tayo ng ulan kasi si Chubby B din po ay papasadahan na natin. Para pagpunta nyo rito, marami kayong pupuntahan. Ayan, tila, pagtila ng ulan. Ayan, dito po ito sa Paligawan, Silang Cavite. Ayan, may halaman kami din eh. Magla-live po kami, kaya ayan, may dala din kaming halaman. Oo, kaya pala traffic.
Bumagsak.
Bumagsak. Ay, oo, bumagsak yung poste. Yun, yung transformer. Kaya pala traffic. Ayan.
Ano Alfamart?
Ayan yung kaninang ano, sobrang traffic dito, kaya pala. Ayan.
Andun sa may
Kaya ang dami po ditong ano, ingat din kasi maraming nagka-counterflow. Yan, hanggang dito tayo kanina eh, no?
Doon pa, baba.
Kaya bumalik kami. Yan. Oh.
Yan, dito tayo.
Ba, ayan, tas bumalik na tayo.
Hmm.
Kaya sa Hoyo po kami nakadaan kanina. Yung palang rason.
Hindi, maiksi pa nga yan eh.
Oh.
Doon pa tayo eh. Saan yung, saan yung may ano?
Oo nga, dyan pa. Yung Japan.
Oh.
Yung sa may paso na malalaki dyan. Yung Nitas, ano. Japan sa, ayan, dito tayo. Ayan, dito, dito.
Oh, ayan. Ayan, dito tayo.
Oo. Oo, dyan tayo bumalik. Ang traffic hanggang dyan.
Hmm.
Yung gusto ko ma-vlog eh, yung mga pasuan na ito.
Ah.
Ayan. Para makita natin iba't ibang klase ng paso. Baka may naghahanap ng paso. Diba? Madilim ang aming pag-uwi.